Magandang hapon po sa ating lahat, mga katuwang natin sa pag-aalaga sa ating mga kabataan. Sa lahat po ng bumubuo ng Movie and Television Review and Classification Board, sa pangunguna ng ating napakasipag na chairwoman at aking kumare, Maria Lala Sotto Antonio. Maligayang pagdating at welcome po sa aming tahanan, ang lungsod ng Bacoor. Ating binabati din sina Mayor Strike Revilla, Vice Mayor Ate Rowena Bautista Mendiola at lahat ng ating mga konsehal ng lungsod ng Bacoor. Noon pa man, ang inyong lingkod, Congresswoman Ate Lani Mercado-Revilla, ay talagang tutok sa tama at responsableng pagpapalaki ng ating mga kabataan, lalo na sila ang tinaguriang pag-asa ng ating bayan. Bilang nanay ng mga Bacooreño, dinoble natin ang ating pagsusumikap na mabigyan ng malusog na pangangatawan ang kabataang Bacooreño, kasabay ng dekal- dekalidad na edukasyon at mamumuhay ng isang malinis at mapayapang lungsod. Lubos po ang aking kasiyahan sa programang Responsableng Panonood, Parents Advocates ng ating M T R C B at aking pinababatid sa lahat ang ating isang daang porsyentong suporta dahil ang paggabay naman talaga ay hindi lang sa bahay o eskwelahan, dapat kasangkot din ang tradisyonal na mass media tulad ng telebisyon at pelikula. Sa panahon ng smartphones at murang internet, naging mas mahalaga na na maturuan ng tama at wastong pag-uugali pagdating sa samot-saring content na pwedeng mapanood at ito ay nakakamit lamang kung sama-sama, tulong-tulong tayong lahat. I wish everybody success as we continue to raise awareness and encourage viewers to engage in responsible viewing habits. At gaya ng sinabi ng ating M T R C B Chair na it is not just one-time thing, tiwala ko na marami pang kaabang-abang at makabuluhang programa ang ating M T R C B. Muli, ito po ang inyong Ate Lani at tayo ay para sa responsableng panonood. Sama-sama, tulong-tulong, love my Bacoor dahil sa Bacoor at home po tayo lagi rito.
Para sa responsableng panonood, click responsibly.